Ayan guys, oh. Nagkagulo na ulit dito sa Sitio Barangay Dalahican, Oriental Mindoro. Ayan guys, so shout out sa mga kaibigan natin na sa mga pagpalang umaga dyan. May pahuli na naman itong Princess Alexis. Ayan guys, oh. Pangulong. Ayan oh. Mga tao, oh. Ayan guys, oh. Ayan oh. Tulingan naman oh, guys ang pahuli. Silipin natin guys. Ayan oh. Ayan guys, oh. Ayan guys, oh. Ayan ang binaba niya. Ayan oh. Ayan. Ayan guys. Ayan guys, tulingan na naman. Ayan, tignan natin guys. Ayan, tulingan. Ah, ganyan halo guys. Galunggong. Galunggong guys, oh. Halo. Galunggong tulingan. Ayan. Ayan guys, yung mga tao, oh. Ayan.
Bawasan! Bawasan, bigat!
Mga tao mga
Didilen?
Ayan.
Yang rama ani ba?
Ayan.
Kay didilen lang.
Ayan guys.
Saglit lang.
At least ay na-update natin uli. Ay baka kami ay makalaot na rin sa ilang araw. Ayan guys. Shout out ulit sa ating mga kaibigan na sa mga pagpalang umaga dyan. Ayan.
To, angkol.
Ayan guys.
Kiluan.
Ayan. Ayan guys. Sa mga pusero yan. Ayan.
Magakuha din ako isang kilo mamaya.
Guys, oh. Itong huli na naman, oh. Ayan guys. Lambak siya. Ayan, oh. Ayan guys, oh.
Yung pa isang tulingan.
Tapos tulingan muna.
Ito, tulingan. Ay.
Halo, may galunggong, may ano guys.
Ganda ay karinak ko ay. Ito, tulingan mo na daw. Sa
Ayan.